Ayan oh, pakita lang natin yung truck ni Buddy Moresca.
Hindi naman ako bumababa ng truck.
<laughs> Ay, may rice cooker siya. Tapos tingnan nyo, ang daming biskwit. Ayun, meron pa doon.
Oo.
Meron pa doon, oh. Ayun, sa ibabaw doon, puno. Dito. Ba, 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 ba. <laughs> Parang grocery, ah. Ayos, ah. Takot magutom, buddy, ah. Dito, wala na.
Wala.
<laughs> Ayun.
Naantay ko pa yung ano, kuha ng bigas natin.
Ah, malapit na yun. Pag na-regular kasi, meron tayong ano eh, di ba, bigas. Hindi kasi, minsan pag yung ano ka, tatagalan sa... Tsaka yung mga delivery na malayo yung kainan, tapos inabot ka ng gabi, at least meron kang ganyan, no, pang tawid gutom. Ayan, malapit na tayo dyan, kumaliwa pala. Kasi ano eh, ano ba yan? Ayun, nakita na yung Mercury, oh, tsaka yung ano.
Dali rin yung rice cooker na yan, ang bilis din makaluto eh.
Ayan, oh. Ilang takal yan? Isang kain lang.
Hindi. Isang araw na kaya mo. Pag napuno mo yan, oo.
Yun? Ayos din pala, no? Pwede rin.
Umaga, tanghali, ang gabi na.
Pwede na rin pala, no? Pag ano pala, makabili niyan. Magkano yung ganyan?
640.
600 lang? Oh, pwede, no? Oh, bili nga. Pag sweldo. Kailan pa sweldo? 1 month. <laughs> Ayun, ang daming ba, ano? Ayos eh, no? Iyon, no? Sa akin, pag nagbaon naman ako, kasi medyo malapit-lapit lang sa amin eh. Mga, lalagay lang ako dyan, mga tatlo. Di ba nakita mo yung sa truck ko noon? Mga tatlo. Tapos, pag paubos na, eh, maglalagay ulit ako para... Minsan kasi ayoko yung natunog-tunog dyan yung mga lata na ano, eh, di ba?
Yan nga, ang lakas ng gano'n.
Di ba? Pag yung medyo naluluba ka. Ayun nga. Siyempre, putik. Mahirap kaya magmaneho tsaka magtrabaho ng yung gutom, parang mainit ang ulo mo eh.
Oo, gutom.
Ayan, kakaliwa na kami dyan eh, buddy.